Ang sexy at kaakit-akit na si Marissa ay malapit nang ikasal sa isang mayaman at matagumpay na lalaki. Gayunpaman, meron siyang sikreto na hindi niya sinasabi sa kanyang mapapangasawa, isang lihim at werdong pagnanasa na takot siyang ibahagi sa iba. Pagkalipas ng isang taon, ay makikitang perpekto na ang buhay ni Marissa. Ang kanyang mister na si Chris ay isang sikat na abogado ng bayan na lubos na nagmamahal sa kanya. Subalit sa kabila nito ay may pangarap pa rin ang misis na hindi pa niya nakukuha, ang maging isang sikat na mang-aawit. Isang araw, binisita niya si Chris sa opisina at dinalhan ng merienda. Magiliw nilang binati ang isa't isa ng mga yakap at halik. Maya-maya pa ay dumating ang ina ni Chris na madalas ay pumupuna kay Marissa tungkol sa kung paano dapat kumilos ang isang asawa. Niyaya niya si Chris na mag-shopping, subalit kailangan umalis ng anak para magtrabaho, dahilan para maiwan silang dalawa ni Marissa. Tinanong ng biyenan si Marissa tungkol sa kanyang mga plano, at tugon ng misis na gumagawa siya ng bagong kanta. Bago umalis ang biyenan ay nagpahiwatig ito na gusto na niyang magkaroon ng apo sa lalong madaling panahon, dahilan para mainis si Marissa. Nahihirapan si Marissa na tapusin ang ginagawa niyang kanta, at para malinawan ang kanyang isip ay nagsimula siyang manood ng Viva Max sa kanyang iPad. Mahilig siyang manood ng mga dalagang nakasuot ng uniforme habang nakaluhod at pinapalo sa puwet. Di nagtagal ay dumaan ang matipunong lalaki na si Michael at napansin niya si Marissa na nanunood ng video. Nakangiti niyang pinagmamasdan ang misis, at nang tumunog ang kanyang telepono ay nagulat si Marissa at nakaramdam ng matinding hiya matapos mapagtantong nakita ng lalaki ang pinapanood niya. Gayunpaman, kumindat lang sa kanya si Michael at umalis, dahilan para magtaka si Marissa. Habang papauwi ay tinawagan niya si Chris para tanungin kung ano ang gusto niyang ulam mamaya. Nakita siya ng isang tambay sa parke, at maya-maya ay nilapitan siya nito at niyaya na makipag-inuman. Malumanay na tumanggi ang misis, subalit pinilit siya ng tambay na sumama. Sa kabutihang palad ay bumalik si Michael at mariing sinabihan ng tambay na umalis. Dumating ang kasamahan niya at pareho silang humingi ng tawad bago umalis. Magiliw na binalaan ni Michael si Marissa na huwag maglakad mag-isa sa parke at nagmungkahi na humanap na lang ng ibang lugar para manood ng Viva Max. Tinanong niya kung siya ba ang babae sa video, at mariin itong tinanggi ng misis. Inilagay ni Michael ang kanyang numero sa cellphone ni Marissa at bago umalis ay inimbitahan niya ito sa isang lugar na tinatawag na Corporal Club, sinasabing tiyak na mag-e-enjoy siya doon. Nang gabing yun habang nakahiga sa kama ay ini-imagine ni Marissa na binubuhat siya ni Michael at dinala sa kakahuyan kung saan siya ay pinagalitan at pinaghahampas ang kanyang puwet. Maya-maya ay dumating si Chris at nakita niyang tila ay ginaganahan ang kanyang misis. Inakala niyang siya ang ini-imagine nito kaya hinalikan niya si Marissa at sinimulang sibakin. Sinubukan ni Marissa na magbigay ng mga pahiwatig kay Chris tungkol sa kanyang pantasya na hampasin sa puwet, ngunit hindi ito naintindihan ng mister, dahilan para madismaya si Marissa. Kinabukasan, hindi pa rin maalis sa isip ni Marissa ang matipunong lalaki na nakilala niya sa parke hanggang sa napagpasyahan niyang tawagan na ito. Subalit nang magring na ang telepono ay nagpanik siya at agad ibinaba ang tawag. Maya-maya ay sinubukan niyang muli na tumawag, at nang sumagot si Michael ay mabilis niyang tinapos muli ang tawag. Napagtanto ni Michael na interesado ang misis sa kanya, subalit abala pa siya ngayon sa pakikipaglaro sa kanyang anak.
Isang araw ay ginugol ni Marissa ang tungkol sa Corporal Club, at nagulat siya sa kanyang nakita. Sa sandaling yun, pumasok si Chris at masayang ibinahagi na malapit na siyang maging pinakabatang district attorney ng kanilang bayan. Ibinahagi din niya ang kanyang pagnanais na makabuo na ng pamilya at pagkakaroon ng anak, subalit iginiit ni Marissa na hindi pa siya handa rito sapagkat gusto pa niyang maging successful sa larangan ng musika. Tugon ni Chris na hindi niya kayang maghintay ng matagal, at nauwi ito sa kanilang pagtatalo. Nang maglaon ay bumisita si Marissa sa Corporal Club kung saan ay nakilala niya si Olivia, ang asawa ni Michael. Kinakabahan si Marissa na pumasok sa loob, ngunit dumating si Michael at sinabihan siyang huwag mag-alala. Binuksan niya ang pintuan, at nang makarinig si Marissa ng mga ungol sa loob ay lalo siyang kinabahan. Maya-maya ay biglang tumawag si Chris para humingi ng tawad sa pagtatalo nila kanina, at dahil dito ay sinabi ng misis kay Michael na kailangan na niyang umuwi. Nang gabing yun ay kumanta si Marissa sa isang kafe na dinaluhan ng kanyang mister at kapatid na babae. Lahat ay namangha sa kanyang boses na tunay namang kaibig-ibig. Pagkatapos ng gig ay nagkausap sila ng kanyang kapatid at sinabi nitong siya ay 29 years old na, iginigiit na kailangan na niyang pag-isipan ang pagkakaroon ng anak. Tugon ni Marissa na gusto muna niyang pagtuunan ang kanyang karera sa ngayon. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay nakita ni Marissa si Michael. Dumaan ito at bahagyang hinawi ang kanyang balikat, isang simpleng haplos na nagpabilis sa tibok ng puso ng misis, dahilan para hindi siya makapag-focus sa sinasabi ng kanyang kapatid. Kinabukasan, nakatanggap si Marissa ng tawag mula kay Michael, iniimbitahan siyang samahan siya sa club mamayang gabi. Sa una ay hindi sigurado si Marissa, ngunit pagkatapos ng ilang panglalandi ng lalaki ay sumang-ayon din ang haliparot na misis. Nang gabing yun, tinanggal ni Marissa ang kanyang singsing at tumungo sa club. Doon ay muli niyang nakita si Olivia. Ipinaliwanag ni Olivia na ang Corporal Club ay isang lugar para sa mga taong may mga nakatagong pantasya, sinasabing safe ang mga sikreto nila dito. Maya-maya ay ipinakilala niya si Marissa kay Victoria, isang babaeng nagtatrabaho sa club at namumuno sa mga aktibidad na nagdudulot ng kasiyahan sa mga bisita. Ikinwento ni Victoria na dahil sa club ay parehong nawala ang kanyang dating trabaho at mister, subalit giit niya na sulit naman ito. Hindi nagtagal ay dumating si Michael, at nalaman ni Marissa na siya pala ang may-ari ng club. Upang maakit ang atensyon ng misis ay kinuha ni Michael ang isa sa mga bisitang babae at pinasarapan ito sa harap niya. Hindi kinaya ni Marissa ang kanyang nakikita, at dahil dito ay lihim siyang umalis ng club. Pag-uwi niya ay agad siyang nagpasibak sa kanyang mister. Sinubukan niya ulit na ipahiwatig kay Chris na gusto niyang magpahampas sa puwet, ngunit hindi pa rin niya ito magets, dahilan para mainis si Marissa at masigawan ang mister. Isang gabi ay pumuntang muli si Michael sa cafe kung saan kumakanta si Marissa, at tanging sa kanya lang nakadikit ang mga mata ng misis. Nakita ito ni Olivia at tila ay nakaramdam siya ng selos. Sa inis ay bumalik siya sa club at hiniling kay Victoria na tulungan siyang ilabas ang kanyang galit. Pagdating sa bahay ay naligo si Marissa sa bathtub kung saan ay ini-imagine niya si Michael habang pinapaligayahan ang kanyang sarili. Nang maglaon ay tinawagan siya ni Michael at inimbitahan sa isang theme party sa club kung saan ang mga kababaihan ay magsusuot ng school uniform. Ginanahan dito ng husto ang misis kaya agad siyang pumayag sa imbitasyon.
Kinabukasan ay dumalo si Marissa sa baby shower ng kapatid ni Chris. Nagdala siya ng magandang regalo at naging magiliw sa lahat, subalit ang ina ni Chris ay patuloy pa rin kinukutya ang kanyang pagkanta, pinapahiwatig na wala pa rin siyang nararating kahit siya ay halos 30 taong gulang na. Sa kabutihang palad ay ipinagtanggol siya ng bunsong kapatid ni Chris sapagkat alam din nito ang pakiramdam na tinatrato na parang basura. Maya-maya ay nagpalaro ang ina ni Chris kung saan ay namigay siya ng mga larawan ng bulaklak at ang unang makahanap ng tugma sa kanilang litrato ay mananalo ng 2,000. Excited na naghanap ang lahat, maliban kay Marissa na hindi interesado. Nang maglaon ay nakita niya ang ina ni Chris na pinapagalitan ng bunso nitong anak dahil sa kung paano ito kumilos at manamit. Dahil dito ay napuno na si Marissa, at napagtanto niyang huhusgahan pa rin siya kahit anuman ang gawin niya. Kaya naman ay nagpasya siyang itigil na ang pagpapanggap. Pumunta siya sa Corporal Club suot ang isang maikling school uniform, nahihiya at hindi sigurado kung tama ba ang ginagawa niya. Subalit nang makita niya si Michael ay nagsimulang uminit ang kanyang katawan. Dinala siya nito sa isang pribadong silid habang si Olivia ay tahimik lang silang pinagmamasdan. Pagkatapos ibaba ni Michael ang kurtina ay binulong niya kay Marissa ang kanilang gagawin, at dito ay tuluyan nang bumigay ang malanding misis sa matagal na niyang pinapantasya. Pag-uwi ni Marissa, humarap siya sa salamin at napakagat-labi na lang sa ginawa nila ni Michael. Hindi niya pinapansin ang mga text at tawag ng kanyang mister na kasalukuyang nasa business trip. Ngunit nang mag-message si Michael sa kanya ay nakangiti niya itong sinagot at pinasalamatan sa napakasarap na experience. Kinabukasan, umuwi si Chris na nag-aalala dahil hindi tumugon si Marissa sa kanyang mga mensahe. Sinusubukan ng misis na ibahagi ang kanyang pinapantasya, ngunit inakala ng mister na tungkol sa musika ang sinasabi niya, kaya naman ay tumugon siya na susuportahan niya ito. Tinanong ni Chris kung nasaan siya kagabi, at nagsinungaling si Marissa, sinasabing nag-dinner sila ng kanyang kapatid na babae. Samantala, planong mamasyal ni Michael kasama ang kanyang anak. Dito ay sinabihan siya ni Olivia na huwag nang makipagkita kay Marissa. Giit niya na iba ang pakikitungo ng mister sa babaeng yon, at ayaw niya na maging dahilan nito ng pagkasira ng kanilang pamilya. Gayunpaman, hindi ito pinakinggan ni Michael. Nagsisimula ng makonsensya si Marissa sa ginagawa niyang kataksilan sa ubod ng bait at mapagmahal niyang mister. Dahil dito ay nagpasya siyang bitawan na ang kanyang lihim na buhay. Itinapon niya ang school uniform at hindi na rin niya pinapansin ang mga text ni Michael. Makalipas ang ilang araw, nagsagawa si Chris ng press conference para opisyal na ipahayag ang kanyang pagtakbo bilang district attorney. Biglang sumulpot si Olivia sa event at pinadalhan si Marissa ng video ng kabastusan na ginawa nila ni Michael. Nabigla si Marissa pero pinilit niyang maging kalmado. Hindi siya tinantanan ni Olivia at nagpadala pa ito ng mensahe kay Chris na nabasa ng sekretary nito. Nagsimulang magpanik si Marissa, ngunit isang good luck message lang pala ang ipinadala ni Olivia.
Pagkatapos nito ay sinabihan siya ni Olivia na pumunta sa banyo. Doon ay ibinahagi ng babae ang tungkol sa pagkahumaling nilang dalawa ni Michael sa isa't isa. Tugon ni Marissa na ang nangyari ay isa lamang pagkakamali at pinapangako niyang hindi na yun mauulit. Gayunpaman, hindi naniniwala rito si Olivia. Sinabihan niya si Marissa na pumunta sa club gabi-gabi hanggang sa magsawa si Michael sa kanya at tumigil na ang pagkahumaling nito. Tumanggi si Marissa sa gustong mangyari ni Olivia, subalit nagbanta ito na ilalantad ang lahat sa publiko kung hindi susunod sa kanya ang misis. Naiipit si Marissa sa sitwasyon sapagkat nais niyang protektahan ang pangalan ng kanyang mister, at dahil dito ay pumayag na siya sa gusto ni Olivia. Hinalikan siya nito at bago umalis ay sinabihan siyang magkita sila sa club mamayang gabi. Bumalik si Marissa sa tabi ni Chris para sa picture taking, pilit nang umingiti sa kabila ng pinagdadaanan. Sinabi niya na ngayon lang siya nakaramdam ng matinding kaba, ngunit ngayon lang din nagkaroon ng excitement ang kanyang buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.